Guys, <laughs> yung driver <laughs> namin <laughs> lumangoy na. <laughs> At iniwanan kami nung bangka namin. Hindi siya naitali ng maayos. <laughs> Hi guys! So, bumalik na yung asawa ko. Nandun na oh. <laughs> Kita niyo ba? Yun siya. Oh, yun. Pogi na yun.
Huh?
So ngayon, ang challenge ko naman sa sarili ko ay paano bumaba dito. Sige nga. Paano? 'Di ba? Akyat-akyat ka dito, hindi ka makababa. <laughs> So ito na guys. Good luck sa akin. Good luck. Woo! One. Buti dito sa taas may apakan, ay may hawakan. Two. Madulas pa yung pintura. Yun. So, nakababa na ako. And nakabalik na kami dito sa floating cottage sa baba. So, punta naman daw kami dun sa bahay-bahay niya. So, let's go!